Yo, what's up mga idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panoorin muli ang mga pinakanakakaliw at mga pinakanakakatawang mga videos na aking nakalap sa buwan ng Hulyo 2024 part. Mag-subscribe na rin po kayo upang updated sa mga bagong videos na in-upload ko araw-araw. Huh. <laughs> Pagkain pala lang aso. Ay, dala. Malala ka, idol. Ay, wala mga panggugulat yan. Lala. Ay, nalunok niya yung <laughs> toothbrush. Wala. <laughs> May tao pala doon. Lagot ka ngayon sa nanay mo. Ah. Wow. Galing ah. <laughs> Loko-loko. Ah. Ah. Ay, pasok. Ah. <laughs> Ayaw niya talaga eh. Ah. Maday suot. Kaya, yun palang gusto niya. <laughs> Ano yan? Perfume.
Sorry, sorry.
Basag. <laughs> Kaya pala. Sayang naman. Point of view. Yung hindi ka sumama sa kanila kaya solo mo ang bahay. Tuwang-tuwa siya. Siyempre makapagpahinga siya ng walang kasama. <laughs> Pero nag-Jollibee sila.
Sorry, sorry.
Masaklap pa niyan eh. Hindi sila nag-take out ano. <laughs> Oh, trip nito.
<laughs> No, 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 no.
Enjoy lang buhay. Libre na magtumawa.
Oh, look at that.
<laughs>
You found it.
I found it.
That means we can fix your car.
Tumambling na pala yung sasakyan niya.
Yaw na siya
<laughs> Ano ba pinagsasabi niya? Hindi kaya tayo minumura na.
Ginagawa mo.
Hindi niya nabitawan. Ay, klase.
Vai pra frente, Dora!
Nako, nanira pa. Nakabayad pa. Talaga? Ganun ba kahirap yan? Klase. Ah. May mga... Nako!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Lagot na.
Oh no!
Ang tela lang pala yun.
<laughs> What kind of angle is this?
Ah.
Oh my!
Nako. Aba. Medyo pwede pa. Strike nga.
Asa ka be?
Palit sa asin oy. Ano yung asin sa balay?
Pag-amping ha?
Okay. Ay, bantay linong aga kay magpagod nitong linong aga dito.
Okay.
Grabe, bibili na asin.
Bi, tanawa ko bi mo atras ko.
Yan pang sasakyan niya.
Kuya ko be?
Ay, dito traffic ito sa taas.
Yes, idol ah.
Yun, dito naman tayo sa tahong. Ayun o, te.
Ang dami.
Naniniwala po ba kayo na araw-araw ay Pasko?
Daming tao nga.
Naniniwala po kayo? Kasi sabi po sa kanta, magbigayan kahit hindi Pasko, di ba? Magmahalan.
Tama.
Ngayon, te, pwede ba ako mamasko sa inyo ng tahong? Hingi sana akong tahong.
Tahong na lang, wala akong pera, bigay sa'yo tahong lang.
Ah, totoo, te. Sige, te.
Oy, tahong na lang daw.
Salamat, te, ha. Ngayon pa lang, te. Thankful na ako, te. Si ate tumatawa.
Kakaiba rin technique mo, idol ah.
<laughs> Okay lang, te. Hingi ako tahong. Salamat, te, ha. Ay, tinimbang pa ni ate, oh. Te, thank you talaga, ha.
Akala siguro ni ate. Social experiment, ano?
Akin na lang yan, te.
Oo, sa'yo na lang.
Mukhang napipilitan.
Salamat, te. Ang bait pala ng mga taga-palengke. Salamat, te. Ang dami ko ng ulam nito. Salamat.
Bola lang yan.
Ay, lang. Pwede.
One day in Thailand.
One day in Thailand.
One week in Thailand.
Ako.
1 month in Thailand.
Eh, lumalambot na.
3 months in Thailand. Hello, big boy. Are you from Sri Lanka?
Ay, paano na lang pag isang taon na?
Ayoko.
Ano ba kasi meron sa Thailand na yan? <laughs> Huwag mo lagay sa kamay mo ang batas.
Paano kung haharap sa mga tao na to? May pasa ako. Alam mong ginawa mo sa akin.
Ako.
Sorry na.
Sinaktan si ate. May pasa eh.
Kung hawakan. Hindi ako makakain sa'yo.
Hindi ito makakain pero <laughs> lagay mo sa subo niya.
Sinasadya.
Patawarin mo na ate.
Nandang mag-aaway tayo, nasaktan mo na ako.
Mukhang nagsusorry naman si kuya.
Hindi ko naman sinasadya yan eh. Huwag ko hawakan.
Ha?
Hindi na. Dapat hindi mo ako pinapatulan pag nag-aaway tayo.
<laughs> Tama nga naman.
Sorry na, hindi na mauulit.
Di dapat sinasaktan ng mga babae.
Sorry na. Dito. Ako kumain.
Ayun eh. Susubuan pa.
Kumain ka.
Hindi ako makakain, masakit yung panga ko.
Mas malala pala.
Kumain ka para mabuhay ka.
Dinanas ni kuya. <laughs> Ang lupit ba ate?
Salamat.
Huh.
Unang uulitin yun.
Oo.
Happy? I'm happy.
Paano maging happy yan eh?
Sorry, sorry.
Ang daming pasa. <clears throat> Klase ba nuntok? Hindi niya wala tinamaan. <laughs> Ay, lala. <laughs> Pinataas lalo. Lalong di niya na tatamaan. Buwelo. <laughs> Mas malala. Bumangga pa rin. <laughs> Klase.
Uno, dos, ya vienen por ti. Tres y cuatro, cierra la puerta.
Horror.
Cinco y seis, agarra el crucifijo. Siete y ocho, no duermas aún. Nueve y diez, nunca dormir.
Laka. Hey! <laughs> Ang lupit na. <laughs> May dayo.
Ginagawa mo.
Yay.
Konti lang.
Konti lang ah.
Ang klase mong pakagat na to. Kunti lang ha, pero muntik niyang ubusin.
Di ba siya
Ah, konti lang. Kunti lang ititira.
Sa'yo? Pati natira?
Eh, sabi ko konti lang, konti lang yung tinira niya talaga.
At di ba yung onte?
Ganda naman ni ate.
Tingin nga ka. Tingin nga ka. Be!
Ang pangit. Nakakainis mo. Taga.
Okay lang. Okay lang.
At least dito ay nadurog.
Okay lang yan ate.
Yan.
Maganda ka naman.
Sino hindi nadurog?
Ako. Yung mga asong ganito talaga yan. Oh. Andyan pa nahiga sa daan niyo. Takot masagasaan. Ah. <laughs> Klase. Init na pala. Mukhang kakaiba tong diskarte na idol ah. <laughs> Aba. May pa side mirror ka pang nalalaman ah. Lahat ng katabi niya eh. <laughs> Nagsisialisa na. <laughs> Ah, lumipat din. <laughs> Masyadong halata idol. <laughs> Buti pa manalamin ka na lang. Uy, napakasweet naman. Kinilig si ate.
Totoo yan.
<laughs> Tama na sabi niya. Oh,
Sorry, sorry.
Kala hindi nakukuha. <laughs> Laking bato naman ang kanin niya. Ay, dala. Napakalaki naman. <laughs> Aba, hindi man lang bumaba. Eh, katakot naman.
Ginagawa mo.
Pwede naman kasi bumaba muna yung isa.
ตกใจไหม
Nakuha mo pang kabala.
Boy!
Minus 10 points ka sa langit.
Oh!
Sa simbahan po, may oras po ba kayo para makinig tungkol kay Panginoong Hesus Kristo? Ay, pipi pala to. Sige po, una na kami.
Sige po.
Ay!
Ang lakas ng trip mo, idol ah.
Estudyante, wala pang absent, di pa nag-guidance.
Ayaw ka.
Yo, check this out. You got the real 7-Eleven right here.
Tripan ba naman? Uy.
This right here is the 7-Eleven.
7-Eleven.
Look, right here, a few stores down, you got 724. Straight rip-off bootleg.
Kung may 7-Eleven, may 724. Magkatabi pa.
Only in the Philippines. Hear me?
Talo!
Oh, yeah, and China.
Ay, dala mga Pinoy talaga. Ah. Yun.
Det var det sjukaste någonsin. Han har hjälm också.
Na rin trip nito. Kape pa. Ay. Ah. Wasabi ate. Kala niya ice cream. <laughs> Ah. Laro ng mga mayayaman.
I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
Kung may mangyayaring kalokohan na naman. Pinipit ba naman sa dami? Kahit saan ka pupunta kuya, susundan ka yan. <laughs> Ala. Akala niyo totoo talaga yun, no? <laughs> Ang ganda naman dyan.
Sorry, sorry.
Takot lang sa ipis, Martin agad. Anong gusto mong sabihin ko? Wow, ipis! Come to mama.
Ano ang pinakamatandang bangko sa Pilipinas? Power bank.
<laughs> Ang power bank. Ay, dala. Ah. Bigyan niya rin na solusyon.
Guys, mga tag tomboy. Ay, tomboy. Mga tag lumboy, piskot.
Lumboy lagi tumboy.
Boy, piskot tomboy. Mga tag lumboy na.
Kain daw ng lumboy. Di tumboy.
Ay, Ay, ona.
<laughs> Nako ate. Maawa ka naman sa mga pareho mong pasahero.
Hindi naman sa pagmamayabang, no? Pero ligawin talaga ako. Lalo na pag hindi ko kabisado yung daan. Small thing.
Ayaw mandar. Nainis. Wala ka ba lang di pakinabang sabi niya siguro. Tinuluyan ba naman?
Talo.
Ala, pagod. Huh? Ano ba kasi akala mo? <laughs> Grabing transition niya eh. <laughs> Ang lupit ah.
Minsan sa buhay, mararanasan
Biglang pumasok.
Kaya
May tumatay. Ganda naman dyan.
Pero
Solid. Hindi na kailangan ng pupot ba?
O game. Pakanan, kanan, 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 bobo.
<laughs> Hindi man lang alam kung saan ang kanan. Pakatigas naman yan. Tapos binigyan ka ng kutsara na plastic pa talaga. Antay muna kayo ng mga siguro mga 20 minutes. Lalambot na yan. <laughs>
Bibing! Nay nangutana ba kung sticker ba na atong aircon? Sticker ba daw?
Ba't niya pa yung amoy?
Ah, sticker. Ano?
Dumi naman. Wala, linis-linis.
Suman, suman. Suman. Ah.
<laughs> Parang binimika to ah.
Ha?
Pula. Pula. Ay, lala. Sa Jollibee, bida ang saya. Papamura pa yung bata. Nagulat. Ay, love trip ka bata ka.
Nakagat po ako ng pusa, ilang araw po ako bago tumae sa bubong.
Ha?
Alam nyo, ginagawa niyong biro yan. Yung kagat ng pusa, kagat ng aso. Kailangan kayo matututo kumain ng diaper, mga ganyan. Pero hindi nyo kasi alam eh. Bago kayo magka-skills, kailangan nyo muna magpa-level. Ayan. Hindi porke kagat kayo ng pusa, may skills na agad kayo.
Level yan.
Magpa-level muna kayo. Ayan, yung pusa, manghuli ka ng daga, mag-grind ka. Saka nyo ma-unlock yung mga skills nyo.
Mag-grind ka.
Ayan.
May skills talaga na kailangan i-unlock. Hala, gulat ni ate. <laughs> Huh. Ay, naku. Panggugulat yan. Good. Ah, nakaganti rin. Huh. Ay, dala. Sino nga rin naman kasi mag-aakala gagalaw yun.
Sorry, sorry.
Ah, bitawan pa. Legit yung gulat eh. Buti na lang, hindi nakaihi si ate. Wala ka.
Dito.
Wow. Halo-halo. Ang sarap nga rin ang halo-halo sa Mang Inasal. <laughs> Walang kutsara. Kinamay na lang eh. Grabe ka naman, insan. Okay. Mekos-mekos mo na yan. Dinamak. Huh. Aba. Rescue si Spider-Man. <laughs> Tinuglak pa siya. Ang trip mo.
Bailey, mata na. Uy.
Grabe. Himbing naman ang tulog nito.
Mata na ba? Uy.
Ayaw gumising.
Uy. Mata na yung chicken, oh.
Huh.
Ano yung chicken, oh?
Yan ang kainan nila.
Hello, sir?
Nagising.
Oh, nara ko sa gawas, sir.
Alam na alam eh. Eh, pagkain.
Ano mo ba siya?
Huh.
Sumagot ka!
Maganda naman ni ate.
Oh no!
Nako. Natrasan. Nako. Problema. Yan. Dami nang involved. Hindi pa ka naayos yung isa. Nakatras na naman. Yung umulan ng malakas kaso sa bahay nyo lang. <laughs> Na talaga na. Malapit na po ang pasukan. Kaya inaayos ko po ang service niya daw. Teka, mukhang <laughs> may problema mo yan. Baliktad ata. Ano nangyari dyan?
Oh, tabi-tabi mo walang pera dyan.
Oh, no, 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 no.
Masagasaan kayo na ate.
Dadaan ang leader nyo.
<laughs> Diyan pa natin yan ate ah.
Aray! Ano ba to?
Pinayin niyo to, Ping. Pinayin niyo.
Ano ba to?
Oo.
Tao ba to?
Galing ah.
Aba!
Galing mo ah.
Siyempre, Ako pa.
Wow.
Hindi, wow. Galing mo.
Dali-dali lang.
Ha, may kulang.
Dali-dali lang eh.
Dali-dali lang eh.
Nagkapera pa. Wow. Wow. <laughs> Angas naman ni Lola.
Wow naman.
Ayos ah.
Wow. Wow.
Dili lang jud sa panghinambog guys, as in grabe sa inyohang makita nga ako ang kutis, lahi ra jud akong kutis karon ikumpara for the past few days and for the past few months.
Ano yan? Kutis white lady.
Grabe, as in very effective jud ang sabon nga ako ang gigamit karon. Ayan, so palit na og White Lady Beauty Soap. <laughs>
Nakakatakot naman gumamit ng sabon na yan.
Boss Liam, kapag ba kinasal yung kalapati, naghahagis din ba sila ng tao? Hindi. Pero sinasama nila sa tarpaulin.
Klaseng tanong yun.
Sweet. Sweet.
<laughs> Sweet bitaw. Hindi naman drawing yung mukha. Abante versus atras. Talaga.
Final. Si owner.
Ayan na. Kakaibang trip to. Patras yung bios. May tulog niya.
Buka cadarmu, Aisyah.
Yung reaction niya.
Calon suamimu berhak melihat wajah aslimu.
SpongeBob pa yung face mask niya.
Ayoko! Ayoko! Bata pa ko, Kol!
Laki na.
Sorry, sorry.
Nabunguton man eh. Yung classmate mo. Nabigla naging po. Good morning sa inyo daw. <laughs> Binati niya.
Totoo yan.
<laughs>
Kain agad! Ay, dapat bawat subo ka kasayaw.
Nawalang galit. Isang shop lang siguro sila. Sa isang shop lang siguro sila bumili. <laughs> Magkapareho eh. Hindi naman siguro. <laughs> Uy. Magpa-magic si Brad Pitt. Pinulsa. Huh. Ah, binati lang saglit. <laughs> Grabe yung takot. <laughs> Hanggang doon lang po muna natin panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong pagparito at sana po ay nag-enjoy ko. Bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ang ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kita-kits po sa susunod na video. Mag-ingat po kayo.